One, two, three, come on!
Hello, beautiful people! Welcome back to my channel. This is your Mama Sam. Hello mga amigo, amiga, kumare at kumpare. Kamusta kayong lahat? Sana lahat po kayo ay okay at safe ngayong araw na to. At syempre, kung ako naman ang tatanungin nyo, nakikita naman ninyo ang beauty ng Mama Sam ninyo, fresh overload pa rin, di ba? Ganyan talaga kapag umiinom ka ng maraming vitamin C plus kumakain ka ng maraming banana. Dahil sa banana, nakakaloka ang ganda ng Mama Sam ninyo. Charot! So, kamusta naman kayo? Sana lahat kayo ay okay at safe ngayong araw ng Thursday. So, bukas Friday na. You're excited kasi weekend na naman. Pero ako mukhang hindi okay yung weekend ko kasi magtatrabaho <laughs> ako dahil sa Saturday may duty ako sa school. Tapos bukas sa school ulit. Tapos ang pahinga ko lang ay isang araw, ayon ay Sunday. Pero syempre, laban yan. So minsan lang naman yan, di naman yan every Saturday, di ba? And then, of course, gusto ko rin magpasalamat sa walang sawang tumatangkilik dito sa Mama Sam Vlog, araw-araw, lagi-lagi. And then, of course, sa mga bago nating subscribers, hello sa inyo lahat. Thank you so much sa pag-subscribe ninyo, syempre dito sa channel ko. At syempre sa mga kaibigan natin na talaga naman nakatutok araw-araw, lagi-lagi. Hindi lang sila dito sa channel ko nakikita sa Mama Sam Vlog, kahit sa iba kong mga channel nakikita ko sila. Maraming maraming salamat. Pero syempre, shout out tayo kay Johnny Labidao. Thank you so much, Johnny Labindao, sa pagtutok mo dito sa aking channel. And then, nandyan din si John Gary Jimeno. Maraming maraming salamat. Si Snake Gem na talaga namang nanonood, hindi lang dito, sa lahat ng channel ko. Thank you so much. Si Sir Daddy Eddie. Hello, Daddy Eddie. Thank you so much for watching me. Ganun din siya. Nanonood din siya sa mga channel ko. Si Mati T V forty-one seventy-five na talaga namang walang tigil ang pagsuporta. Thank you so much. Ryan Ventura from Saudi Arabia. Thank you, thank you, thank you, thank you for watching sa lahat ng mga ginagawa ko sa suporta. Thank you so much. Andyan din syempre si J. Po, ano, Postrano. Thank you so much for watching. Mario Felipe, hello. And then of course, si James Baluyot. Ito talaga si James Baluyot. Wala tong tigil sa pagbati ng hello, hi, kamusta ka? Thank you so much, James. Si Louie pa din, nandiyan din. Si Nina B, na talaga namang active na active sa channel natin. At ito, si Madam Catherine K, na talaga namang walang sawa ang pagmamahal sa channel ko. At saka syempre, si Robert Casanas. Thank you so much for watching. Si Barbet Elizalde. Andiyan dyan din si Ma-, ano, Majestica Lanchantres. Thank you so much. Siyempre, hindi rin mawawala si Madam Herieta na lagi din nakatutok. At nandiyan dyan din siyempre si Madam Jenaline Napaton. Thank you so much. Si Madam Herieta may channel siya. Baka gusto niyo yung mabisita paminsan-minsan. So, lagi siya nagla-live everyday. And then, of course, syempre, kay Ed Hee, thank you so much for watching. At saka syempre, kay Christine Ann Perez. So, yon na may sakit ngayon. At ayun, hinihika daw siya. Ano ba? <laughs> So, yan. At eto na, syempre, dahil sa walang sawang suporta na binibigay ninyo, kaya wala rin akong sawa na talaga naman. Oh my gosh, marami tayong mga chikang pasabog ngayong araw na to na talaga naman magtataas ang kilay ninyo ng bonggang-bongga sa mga pag-uusapan natin ngayon. Kaya guys, wag na nating patagalin ang ating mga chika. Para sa una nating chika, ito nga, ang ating pambat, pambato sa Reina Hispanoamericana dos mil twenty-five, nasa Bolivia na. At ayun nga, Diyos ko, talaga namang paandar na kagad itong si Dia Mate sa pagdating niya doon sa Bolivia. Dito pa lang malalaman mo na laban na laban talaga <laughs> ang Pilipinas dito sa competition ng Reina Hispanoamericana. At yung motivation niya sa sarili niya, no, talagang winner na winner. At talagang hindi rin siya nagpakabog sa mga ilang kandidata na nakasabayan niya mismo sa pagdating dito sa Bolivia. At ang kanyang roommate nga ay si Miss Bolivia, <laughs> o, di ba? So, bongga, bongga. So, yan. Aabangan natin syempre kung ano ang mga pasabog na gagawin ni Dia Mate at kung paano siya magkukumpit ng bonggang-bongga. For now, ini-enjoy niya yung dating niya dito sa Bolivia para sa Reina Hispanoamericana. Tama naman yung ginagawa niya na alam mo yon, nai-enjoy niya yung pageant and then ayun. So, syempre, hintayin natin yung mga kabugan nila dyan. For now, uh, wala pa naman silang mga activity kasi nga kararating lang at hinihintay pa yung ibang kandidata dumating. So, tamang relax lang muna si ano, Dia Mate. Pero ito marami nagsasabi, Mama Sam, napansin mo ba si Dia Mate ay hawig ni Diane Densyo at saka ni Miriam Quiambao daw. Kay Miriam Quiambao parang medyo malayo, pero prototype beauty siya ni ano, ni Diane Densyo noong naging Miss ano to, ah, Binibining Pilipinas International batch ni ano, kung hindi ako nagkakamali, Shamcey Supsup, di ba? Sa Binibining Pilipinas. So yon, so bongga yan. Pero, syempre, iba si Diane Densyo, iba si Dia Mate. Si Dia Mate ang bagong version ngayon ng Diane Densyo. <laughs> So, yon. So, tingnan natin kung paano siya kakabog. Kasi si Diane Densyo, nako, ang pasarela nun ay talagang kabog na kabog, di ba? So, parang feeling ko ganun din. So, okay lang yan. Ang importante ay maging unique siya sa ipapakita niya dito sa Reina Hispanoamericana dos mil twenty-five.
At para naman sa sumunod natin, chika, Mama Sam, ano naman masasabi mo sa Cosmo Organization na laging kasama sa lahat ng lakad ng reyna? Ta, uh, bodyguard siya ng Miss Cosmo title holder. Charot! Siyempre siya yung na, ano, national director, and then kung ano man yung business nila sa bawat country, eh talagang magkasama sila. Sabi nga gano'n, para na daw tong magjowa. Ano ba? Makeup artist niya yan. Charot! So, yon. So, si, si, ano, si Bawang ang makeup artist ni Tata sa bawat event na pinupuntahan niya. Charot! Ako para sa akin, it doesn't matter naman kung ano man yung mga eksena nila dyan, tapos kung ano man yung mga ginagawa nila, at kung saan man sila pumupunta. So, i-enjoy lang nila yung momento dahil yun naman talaga yung kailangan nilang gawin, na makitaan sila ng nag-i-enjoy sila sa bawat lugar na pinupuntahan. Eh, wag na natin silipin yan kasi kung si Miss Grand nga, ganun din, di ba? At saka si Miss Universe, kung nasaan yung mga reyna nila, eh, nakabuntot sila. Pero kung tutuusin, dapat magkaroon sila ng sariling chaperon ng mga beauty queen nila at sila manahimik sila doon sa mga opisina nila. Pero syempre, aayaw ka pa ba? Libre trip. <laughs> Di ba? So, yan. Libre tourist na rin yan. O, di ba? Yung hotel, pagkain, kasama na yan sa budget. Charot! So, yan. Nakakaloka. Talaga namang windang na windang ako. Pero ito ang mas nakakaloka. Syempre, si Shannon Robinson, Miss Environment International twenty twenty-three, at saka si Lian Rose Barindo, Miss Tourism International twenty twenty-four from Mutya ng Pilipinas. Ang kanilang mga national, ang kanilang mga international pageant sa susunod na taon or etong taon na to ay gagawin nga sa Pilipinas. So, yon. So, ang Miss Environment ay magaganap, kung hindi ako nagkakamali, June, di ba? Sa June, sa Philippines gagawin. So, ang galing, no? Kasi di ba nadala ng Mutya ng Pilipinas yung international na Miss Earth International na invite niya sa Pilipinas. So, gano'ng kagaling si Cory Quirino. And then, si Tourism din, gagawin naman sa Davao. So, ito madalas ginagawa sa Malaysia, pero sumugal talaga yung tourism organization na pumunta ng Pilipinas para gawin ang pageant. So, ganun kabongga si Madam Cory Quirino kung paano siya mag-manage at magkaroon na magandang relationship sa bawat uh, ano nila to, nas, uh, bawat organization ng pageant na sinasalihan nila. Talagang support na support siya. So, hindi naman ako magtataka kung ipinanalo nila si Philippines, <laughs> di ba? So, yon. So, Ako talaga si Madam Cory Quirino, gusto ko siya na maging isang national director. Siya rin ang nagbigay ng panalo sa atin sa Miss World. At yung hindi siya naniniwala sa pageant ng Miss World, binitawan niya. Di ba? Kasi yung kay Catriona Gray, talagang hope na hope siya na makukuha niya ang second Miss World. Tapos hindi niya nakuha, binitawan niya ang Miss World. And then gusto ko rin siyang humawak ng Miss Universe PHILIPPINES sa ating bansa. Mas mapagkakatiwalaan ko siya na hawakan niya ang Miss Universe PHILIPPINES dahil alam niya kung paano makipag-deal at alam niya kung ano ang ibibigay doon sa international pageant. Ang goal niya kasi ay manalo ng international pageant. So, yun talaga ang magaling na national director si Cory Quirino. At gusto ko din siyang humawak ng Miss Grand Philippines. Ayan, Miss Grand Philippines, Miss Universe Philippines, isama mo na ang Binibining Pilipinas. Di ba? So, yun. So, nakakatuwa kasi siya. Magaling talaga siyang magpatakbo ng isang national pageant. At yung alam mo yun, ang kinukuha niyang mga babae, yung alam mo na may ilalaban, may ibubuga talaga sa international pageant. So, yun ang maganda kay Cory Quirino. Hands-on kasi siya. Di ba? So, yun. At para naman sa sumunod natin, chika, Mama Sam, ano naman ang masasabi mo sa bago Miss Universe Philippines Isabela na si Jarina Sado? <clears throat> Well, ang masasabi ko, masyado siyang pinag-uusapan ngayon sa social media. I hope na sana hindi siya ma-overhype kasi ah, sa social media kapag tinignan mo, puro mukha niya yung makikita mo, especially this morning eh. Ano doon ako, maganda siya at ano, kumbaga parang bagong kandidata. So, from Isabela. So, ibig sabihin, malakas yung laban niya dahil maraming sumusuporta sa kanya at nakita naman natin yung laban niya. Medyo magaling din talaga si girl, di ba? Pero nandoon ako na instead na mag-hype siya dito sa, sa social media, siguro mas maganda na, alam mo, yung paghandaan niya yung laban niya. Kasi ngayon parang ang nakakaano dito, kinukumpara siya na kamukha daw siya ni ano, ni Ahtisa Manalo, kamukha siya ni, ni Rabiya Mateo, kamukha daw ni ano, ni sino ba to? Yung Miss Universe na from India. Ako para sa akin siguro mas maganda na magkaroon siya ng sarili niyang version. Ayun yung itulak ng kanyang organization, kung ano man, sino man ang humahawak sa kanya. Ayun dapat yung maging goal. Dahil kung magaling to, talagang magniningning to sa entablado ng Miss Universe Philippines. Siyempre excited ko para sa magiging laban niya sa Miss Universe Philippines. Pero mas gusto ko na paghandaan niya ng todo-todo ang haharapin niyang hamon na laban dito sa Miss Universe Philippines. Kasi hindi lang to ganda. Hindi to na, oh, kamukha ka ni Ahtisa Manalo, nako, mukhang ikaw na ang mananalo.
Si Ahtisa Manalo hindi po nanalo sa Miss Universe Philippines. Kaya siguro mas maganda ang paghandaan niya instead na maging kamukha siya ni Ahtisa Manalo, ang paghandaan niya ay kung paano siya makakapag-compete ng todo-todo sa malalakas na magiging kandidata dito sa Miss Universe Philippines. Yes, nandoon ako na gusto ko siya dahil mukha ngang may ibubuga. Pero syempre, mas may ibubuga ka kung maghahanda ka para sa laban mo sa Miss Universe Philippines twenty twenty-five at malapit na yan. Ayun ang paghandaan niya ng bonggang-bongga. Yung ganda, subjective yan. Lahat ng mga nagiging kandidata ngayon, maraming magaganda pero hindi ibig sabihin panalo na sila. So titignan dyan yung performance, kung gaano ba to kalakas, kung gaano ba to kagaling, at kung ano ba talaga ang karisma na meron siya na pwede niyang kabugin o pataubin ang mga makakalaban niya sa Miss Universe Philippines. I hope na makaariba siya doon ng todo-todo. Diba? So yun, good luck kay Miss Isabella and I hope na sana na malayo ang marating nila sa laban nila sa Miss Universe Philippines twenty twenty-five. I'm so excited for her. Kaya laban yan. So yan! At para naman sa sumunod natin, chika, Mama Sam, Keylyn Trajano, tingin mo siya kaya ang ipapanalo ng Miss Pampanga ngayon taon na to sa laban nila dito sa provincial pageant, parang ilaban sa Miss Universe Philippines? Nako, mahirap sundan ang yapak ni ano ni Cyril Payumo. So dapat level up sila, di ba? Marami akong kandidata na nakita na pambato ng ano ng Pampanga. Pero syempre si ano kasi iba yung ino-offer nito eh. Si Kaylin, uh, si Kaylin, Kaylin Trajano. Syempre, uh, nandoon ako na mas na-excite ako kasi gusto ko makita ko ano nga ba ang ipapakita niya sa compete niya dito sa Miss Pampanga. And then, siya na kaya ang kauna-unahan na magiging kandidata na transgender sa Miss Universe Philippines. Ngayon, medyo maintriga ngayon ang inclusivity sa sa mundo, sa, sa Amerika. So, tingnan natin kung maapektuhan ba yung laban niya o hindi. Pero nandoon ako, naniniwala ako na kung ibibigay lang ng isang kandidata ang best niya para sa kanyang laban, syempre, aariba yan ng bonggang-bongga. Diba? So, yon, good luck and wish all the best para sa laban niya sa Miss Universe Pampanga. So, yon. So, tingnan natin. Tingnan natin kung siya nga ba ang makakapag-uwi ng corona ngayong taon na to. So, yon. At para naman sa sumunod natin, chika, Mama Sam, pambato natin sa Miss World twenty twenty-five.
Handang-handa na para sa laban niya sa Miss World. Tingin mo, Mama Sam, siya na kaya ang susunod na ikalang, pang ikalawang kokoronahan ng Miss World mula sa ating bansa? Anong chika mo dito kay Krishnah Gravidez? Well, I'm so excited, syempre, sa magiging laban ni Krishnah Gravidez para sa Miss World. Lalo na ngayon sa mga survey, ang bakla laging nasa top contender talaga. Nandoon siya sa top list. Kung hindi siya nagna-number two, nagna-number one. Kung hindi number one, nagna-number three. Naglalaro yung position niya doon. So, maganda to. Parang senyales para sa laban niya sa Miss World. Pero syempre, sana lang talagang well-prepared siya para sa laban niya. Kasi alam naman natin ang Miss World, Beauty with a Purpose. So, kailangan maipakita niya kung ano nga ba ang purpose niya, kung bakit siya sumali ng Miss World. Ayun lang naman yung hinahanap ni Julia Mori. Kung anong, ano ba ang purpose mo, kung bakit ka nandito. At once na makonvince niya ang organization, hindi, at hindi ako magtataka kung siya ang puputungan ng corona ng Miss World ngayong taon na to. Siyempre, exciting to para sa atin. At tignan natin, syempre, di ba, matagal-tagal na rin tayo naghihintay ng ikalawang corona. Mula noong two thousand thirteen pa, di ba, nang nakuha natin ang kauna-unahang corona ng Miss World on kay Megan Young. And then, I hope na sana this time for the Philippines naman, di ba? So, yun. So, excited ka rin ba? Kasi ako, yes, excited ako. And tingnan natin kung ano ang ihahain ni Krishnah Gravidez sa Miss World Competition. So, oh my God, talagang eto na ang kaabang-abang, di ba? So, yan. And then, kayo guys, ano guys ang masasabi ninyo dito sa mga pinag-uusapan natin ngayon? I-comment below mo yan para at least malaman ko naman kung ano naman ang chika mo dito sa mga pinag-uusapan natin. So, yon. So, syempre, maraming salamat sa inyong lahat sa suporta at pagmamahal na binibigay ninyo syempre dito sa channel ko. At sa mga hindi pa po nakaka-subscribe dyan, please don't forget to click like and subscribe my channel. At i-click nyo na rin po ang notification bell para more updated kayo. Syempre, sa aking mga chika, sabi ng ganon, always keep smiling and always think positive. Walang imposible guys, magtiwala lang tayo. So guys, hanggang dito na lang, hanggang sa muli nating chikahan. See you tomorrow. Thank you guys.